Good morning, good morning, good morning people, uh, mga kasaka. Ngayon naman po, ang uh, sa episode na ito ay uh, papakita ko po sa inyo kung paano mag-harvest ng lemongrass at uh, magtanim. So ayan po yan, lemongrass. Yan, hanggang doon, paakyat. So samahan nyo ako. So ito pong puno na ito ang kukuhanin natin. Ito po ang i-harvest natin. Kasi natatakpon po itong ano, lemon. Eh, kaya gusto kong matanggal ito. So lemon siya. Ito naman lemongrass. So magkamag-anak ano. Ah, uh, sa pag-harvest po nito kasi kailangan po kasama yung ugat. Kaya ano po, uh, bubungkalin natin. Yan. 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 Na hindi po masira dapat eh. Yung yan na po. Yan, kita nyo kung gaano kalaki. Uh. Bali ito pong lemongrass nito, last year pa ito nakatanim. Kaya napakalaki na. Kaya kita nyo ito, oh, natuyo na. Si last year pa, hindi na-harvest. Kaya lumaki ng husto. Yan, kaya po natin tinatanggal yung ugat para madaling ano, tanggalin. Yan. Yan po. Yan. Tanggalin po natin mga tuyo.
So ganito po pag maglinis ng ano ng ng ano tanglad pagbebenta, ayan po tinatanggal yung mga tuyong dahon. Yan. Ito na po matitira niyan. Yan. Yan, tutuyo. Tanggal. So ito po yung ano, ah, isang puno matapos linisan. Siguro mga ano po ito, four to five kilos. <clears throat> Ang isang puno. Imagine kung ito pala ay mabenta mo ng singkwenta isang kilo. Isang puno, may two hundred ka na. No? Wow, gandang business. Ayan po. Malinis na. Ganyan po pag ano, ah, pwede na po itong ibenta. Linis na siya. <clears throat> Dito na ilagay. So ito po yung pinaglinisan. Ayan, oh, ito yung puno. Ayan, oh. So yun po yung ano, matapos linisan. Ito na mga reject. Pantatanim ko na lang po ito. Sayang. Ayan, para dumami pa to. Kasi mabilis naman po itong tumubo. Ayan, tutubo pa po ito. Basta may ugat na ganito. Yan, meron niyang ganere. Tutubo po yan. Yan, oh. Basta may ganito. Yan. Yan. Dito po yan to uugat. Oh. Dito sa lugar na yan, diyan uugat. Yan. So kahit putulan po yan, yan. Kasi dito po yan, lalabas yung ugat. Yan dito. Yan. Yan. Oh. Kaya kahit yan ay uh, putulan, walang problema. Kaya lang, uh, okay na to. Para dalawang puno na ito. Ayan, oh. Pwede pong paghiwalayin, pero pwede mo na rin pagsamahin. Para mabilis dumami, eh, dalawa na lang itatanim ko. Magkasama na sila. Ayan. Mm. Dito po lalabas yung ugat. Yan. Din yan.
So next year, mga ano na ito, siguro, ilang puno ito. Sabihin natin one, tiga dalawa, two, three, four, five, anim. Aba, edi kung anim, twenty-four kilos na ito next year. twenty-four kilos times fifty. Magkano yun? one thousand two hundred ang pwedeng kitain ito. <laughs> Grabe. one two ang pwedeng kitain ito next year. So ito po, five kilos po, almost five kilos. Ayan. O, ayan po, five kilos. Papakita ko naman po sa inyo ngayon paano kami mag-prepare uh, o maghanda ng seedling ng tanglad o lemongrass. Samahan niyo ako. So ito na po yung ano, uh, mga kasaka, yung mga uh, lemongrass o tanglad na in-air dry ko ng isang araw. So ganito po itsura yan. Kaya nyo, wala pang ugat, pero malinis na ito. Ayan, oh, malilinis. Ngayon, ang gagawin, susunod po natin gagawin, puputulin natin. Ng sandangkal lang po, ayan. Oh. Sandangkal. Ayan. So, ikakat na natin dito. Ayan. Laglag na iba. So, ito po pinagputulan, huwag nyo itatapon. Kasi ito po ay pwede pang magamit sa ano, sa paggawa ng ano ng insect repellent. Ilaga lang po ninyo. Ngayon, kung marami naman talaga, pwede po ninyong ipang mulch para sa inyong halaman. Uh, additional na nutrients po ito. So, ito na po yung ano, uh, pinagputulan natin yan. Dami. Eh. So, kaya iniipon po natin yun nga kasi gagamitin natin it's either mulch or uh, gawin natin uh, repellent, insect repellent. So, ito po, pwede nang rekta itanim kahit hindi babarin. Kaya lang, ginagawa ko po, uh, kung hindi pa naman agad maitanim, para hindi ma-dehydrate, binababad ko po sa tubig. Ayan. Ayan po, ganyan po. So, ang mangyayari po, pag nababad sa tubig, ito na po. Oh. Ito po ay one day. Isang araw na po ito nung, ano, nung nababad. Makita nyo, mananariwa na. Ayan, teka, sandali. Magiging mananariwa na po siya. Ayan. Oh. Yan po ang itsura niya pag one day. Wala pang ugat. Eh, papakita ko sa inyo yung three days.
Ito naman po yung uh, three days na. Ayan. Ayan, nakita niyo mamamasa-masa. Nag-uumpisa na po tumubo yung ugat. Ayan, oh. Ayan. Hmm. Kaya po nililinis yan kasi dito lumalabas yan, oh. Yung mga ugat. Mapapansin nyo, diyan tumutubo sa tagiliran. Ayan. So nag-uumpisa na ang umugat. Pag three days na po. Pag five days yan, mahaba na po yan. Ibabad muna para yun nga, pagtatanim ninyo, may ugat na. Tapos pag tinanim po nyo, siguraduhin lamang po ninyo na ano, na basa yung, basa yung lupa. Para dire-diretso po pagtubo. Ngayon nililinis po yan, ayan, oh, bago itanim. Tinatanggal yung mga dead leaves. Makakasagabal po kasi yan sa pagtubo ng ugat. Ayan. Ayan, nakita nyo, lumabas yung ugat pagkatanggal ng dead leaves. Ayan po, diyan, oh, lumalabas yung ugat din. Ayan. Diyan po lalabas yung mga ugat. Oh. Okay mga kasaka, uh, pakita ko po sa inyo yung binabad namin sa tubig. five uh, days na po ito. Sabi ko nga po, three to five days, uugat na. Ayan po, tingnan yung haba na ng ugat. So, ready na po ito itanim. Oh, dami ugat. Di po ba, ano, haba na. Ah, uh, ano po lang, five days po ito mula nung kinuha namin. Eh, mahaba na yung ugat. Kaya po, uh, kung magtatanim po kayo, uh, isinasuggest ko po yung unang araw, i-air dry nyo para pagkatapos, babarin nyo sa tubig. Ganito po ang mangyayari after five days. Pero three days po yan, may ugat na. Ayan, tingnan nyo. Halos, buklatin ko lahat, kukunin ko lahat. Para makita lang nila kung ano. Ayan po, ganda. Uh, lahat po yan meron ng ugat. So, samahan nyo kami, tatanim naman natin. Okay, dito po sa area na ito, yan. Dire-diretso po yan. Doon po namin itatanim yan. Bakit? Kasi nga po ito ay masukal. Hindi naman po natin gagalawin yan. Kasi gusto nga natin ma-maintain yung balanse. Ecological balance. Diyan tumira yung mga insekto, okay lang. Pero ito naman po yung magiging harang nila. Kaya dito po natin itatanim yung uh, lemongrass. Ngayon, anong distansya? Ito po ang distansya. Ayan, pakita mo. Yan, forty centimeter po. forty, forty, ayan. Oh. forty centimeters ang distansya ng ating tanim. So, okay. Ang gagawin lang po natin, bubungkal tayo. Yan.
Yan, isa. Tapos, yan, ang next, dito na. Dalawa. Yan. Tatlo. Oh. Apat. So, ayan po yan. Tuloy-tuloy po yan hanggang doon. Ah, uh, ganun po ang pagtatanim. Tapos, ituloy po muna natin. Hanggang, yan. Yan. Ngayon, ganun ba kalalim? Yan po, katulad po nito, yan, pwede na po yan. Mga four inches lang po. So, pagtatanim mo, ganito lang po. Ayan. Ngayon, para mabilis dumami, gawin po niyo yung dalawa. Ayan. Dalawa na agad tanim ninyo. Dalawa po ng dalawa. Ayan. Kung gusto niyo na mabilis uh, lumago. Pero pwede naman po isa lang. Kaya lang, para malaki ang tsansa na uh, mabilis lumago, dalawahin nyo. Kasi po ito, ito mga lupa na yan. Pag umulan po yan, madudurog yan. Ayan, ganyan po. So, dire-diretso po yan hanggang doon. Dalawa ng dalawa. Ayan. Mamaya na lang natin tabunan. Dalawa. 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 Dalawa.
Mga kasaka, mga kasayang, ang um, pag-usapan naman po natin ay yung potential income sa pagtatanim ng tanglad or lemongrass. So, ang pagbabatayan po natin ay para sa one hectare ng lupa.
Ang sa one hectare po ng lupa ay meron ten thousand square meter. So sa distansya po ng pagtatanim natin, uh, sa bawat row po, ang distance is fifty centimeter. At between rows naman po is one meter. Kaya lumalabas po na dalawang plant per ano, square meter. Kaya po ang total ng maiitanim po natin para sa isang hektare ay twenty thousand na seedlings. At kung yan po ay mag-harvest, kagaya po ng nangyari doon sa amin na umarvest po ng four kilos ang average, kasi po magkakaiba po ang magiging harvest niyan. Meron three kilos, four kilos, five kilos, six kilos, at meron pang umaabot ng seven kilos. So inilagay ko na lang po sa four kilos ang average na yield per plant per year. So lumalabas po yon na twenty thousand plants times four kilos ay lumalabas na eighty thousand kilos o eighty tons ang ma-harvest. So assuming po na ang uh, farm gate price is thirty pesos. So lumalabas po ang uh, projected or uh, ano potential gross income po ay two million four hundred pesos. Ngayon, ang um, magkano naman po ang magagastos doon sa pagtatanim ng uh, lemongrass or tanglad doon sa one hectare na lupa? Ang uh, sa land preparation po ay gagastos po tayo ng more or less twenty thousand. Ngayon, pagdating naman po doon sa seedlings, so nangangailangan po tayo ng twenty thousand seedlings, kaya lang may allowance po tayo ng ten percent para sa mortality rate, kaya lumalabas po ng uh, ang kailangan natin twenty-two thousand seedlings. I-multi-, i-multiply po natin ng five pesos per stock. So lumalabas po ang magagastos natin sa seedlings is one hundred ten thousand. Ngayon, siyempre itatanim po natin yan, kailangan po natin ng labor. So sa ano po, sa sampung katao na tigpa five hundred, kaya pong itanim yan ng dalawang araw. So gagastos po tayo ng ten thousand. Ngayon, pagdating naman po doon sa fertilization, gumamit po lang tayo ng organic matters, kagaya po ng uh, chicken manure. So ang sinasuggest ko po, depende po sa klase ng lupa, ay uh, fifty sacks. So per sack po ng uh, chicken manure is nag-average po ng one hundred. So gagastos po tayo ng five thousand. Ngayon, pagdating naman po doon sa weeding, depende rin po yon doon sa magiging uh, uh, kung gaano kalago yung damo, eh naglagay din po ako ng ano yan, ng uh, ten thousand pesos sa pag, uh, pag-maintain ng damo. Kasi pag maliit pa po yan, kailangan po natin maagapan yung damo dahil baka po uh, matalo yung ating ano, uh, lemongrass. So dapat po ma, ano yun, sa main, pag-maintain ng lugar. And uh, syempre, uh, kailangan din po natin ng ano, ng uh, iba-iba pang gastusin na hindi naman po natin alam kung kung ano kung ano ano yon, kasi may mga biglaang gastusin po. So naglagay po ako ng miscellaneous na five thousand. So ang magiging projected expenses po natin is one hundred sixty thousand.
Para mag-arrive po tayo sa potential net income
na two million two hundred forty thousand.
Ibabawas po natin yung uh, total expenses doon sa potential gross income.
Ngayon, kung sasabihin nyo, wala naman kayong ganyan po na malaki, eh ang gawin po nyo, assuming po na two thousand square meters ang meron lang kayo na lupa at ang puhunan nyo ay maliit din lang. So, i-divide po nyo sa lima, sa five, yung expenses at yun din pong uh, projected income. Ngayon, kung ang itatanong naman ninyo mga kasaka ay kung paano i-market ang uh, tanglad o lemongrass, ay panoorin nyo sa susunod kong episode. At doon ko po bibigyan kayo ng tips kung paano ibebenta. Maraming maraming salamat nga po pala sa nag-avail ng uh, stock three hundred pieces uh, na taga Isabela. At syempre, sa ating mga kasaka, eh, maraming maraming salamat po at don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. Goodbye. God bless us all. Thank you, thank you, and thank you.